Magandang gabi mga ka-adventure. Kumusta po? So yun, alas 10:19 na. Yan, bali si Utol, ando na rin sa likod ko. Lulusong na rin. Sabay na kami. Yan, bali kagabi hindi ako nakalusong. Sumama na kasi kagabi yung pakiramdam ko kaya hindi ko na pinersa muna. Mahirap na, baka lumala na naman. Kaya nagpahinga muna ako kagabi. So ngayon lang ulit tayo lulusong. Yan, sana may isang ulit kulambutan. Kahit na mababa yung bili, mababa yung presyo, ayos na rin. Ang importante may huli. Yan. May pambenta. Yan. Yan, may umaandar na. Papunta na sa spot natin. Compressor naman siguro to. So yun ang mga bangko sa mga huli natin. Sana pagkalooban ulit tayo ng biyaya. So dito lang ulit magtatapat, sa tapat magsisimula. Dito lang tayo magsisimula sa tapat hanggang kabakungan naman tayo. Subukan natin sa kabakungan ulit. Subok lang lagi. Yan, hanggang kabakungan. Mahina pa kasi yung agos kaya mahina pa yung sampa ng isda. Pagka wala ng buwan, kung tawagin namin kawara, ayan, malakas na yung agos noon, baka sumampa na yung mga isda noon. So yun ang mga bangko sa mga huli natin.
May nagpakita agad na kulambutan. Salamat. May buwi naman na tayo. Mga isang kilohin eh. Pangulam na to. 90 lang kasi yung kilo kapag ka hindi umabot ng 2 kilo. Ang daming dilis na naman mga ka-adventure. Bale, sumalok lang ako ng pang bagoong. Madami. Yan ako, sumalok na ako. Ah, dami. Bale, sumalok na ako, yun oh.
Yan. Maganda to pang bagoong kasi ano, maliliit pa. Pero kung tatapat na madaling araw na to, pwede na to sana bilarin. Kaso alanganin pa siya oras eh. Madami ano, umiikot lang sa ilaw. Ilawan natin ng malakas. Nasa palibot lang ng bangka ko. Kung dito dumaraw yung bulinaw sa may kalagayan, sigurado may isang pasana yung mga ganitong batog. Kaso walang dilis dito. Nandun lang sa may tapat namin. May kulambutan naman dito sa medyo malalim. Salamat. Malaki-laki na.
Thank you. Medyo malaki na ya. Nandito na ako sa kabakungan. Si Utol hindi sumunod. Papunta siguro ng Tasbilya yon. Napakadalang talaga. Tatlong piraso pa lang huli natin.
Ito na naman, may kulambutan naman sa hindi kalayuan.
Salamat. Salamat, nagpakita agad. Hinihingal tayo sumisid, ano? Pangatlo.
No, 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 no.
Pambihira. Paborito bughan yung mukha natin ng <laughs> ink. Malaki sa baral. Hingal tayo. Medyo malalim kasi, you know, malaking samaral. Oh. Bali tatlong magkakasama. Ito yung pinakamalaki. Kung hindi sana sila naghiwa-hiwalay, dalawang pana sana ang dinala natin. Hingal tayo.
Kulambutan naman. Medyo malalim.
Salamat.
Pangapat. Thank you, Lord. Dahil mura yung bili, sa ink na lang tayo babawi nito. Okay, pangapat na. Makaipon naman tayo ng hanggang 40 lapad. 40 bote.
Timbungan. Ang ingay naman kung tawagin namin. Kulambutan naman, panglima. Salamat.
Thank you, Lord. May panglima na. Hindi nga lang kalakihan. Hindi kagaya nung nakaraang episode natin na malalaki yung apat. Kinaumagahan, umabot na ng 10 kilo. 9.9 lang yun. May ata pa yun na tinimbang ko, kinilo ko. Na 9.9. Bali, inalisan ko ng, tinanggalan ko ng ink. Ayan. Umabot pa rin ng 10 kilo kinaumagahan. Nababad kasi. May expand kasi yung katawan ng ano, kulambutan kapag ka binababad sa tubig tabang. Kaya tumutubo ulit <laughs> yan, tumutubo ulit sila.
Thank you, Lord. Nadali natin yung mamsa. Salamat.
Salamat, nakadali tayo ng mamsa. Ano? Salamat. Okay. Kwarta. Nandito na uli ako sa may kalarayan. Bumalik na ako. May makapal kasi na ulap. Delikado. Kaya balik na tayo. Salamat, nakatagpo tayo ng first class. Salamat. Salamat, nakatagpo tayo ng malaking ilak. Danoy kung tawagin namin. Ito yung danoy na kung tawagin namin gasang nun. Itong pana na yung pinampana natin sa mamsa. Yung pinampana natin para sigurado. Nakakahingal makipaghabulan sa isda.
Konting-konti na lang. Tanggal na. Yan, tanggal na nga oh. Buti na hawakan natin. Hey! Pagkailap. Yung malaki sana, yung target natin. Kaso may lag. Thank you, Lord.
Salamat. Nakadagdag ulit tayo ng first class. Bluefin Trevally. 1:28 na. Ayan, sumikat na yung buwan na maliit na. Salamat. Alas 2:10 na. Uwi na tayo. Dito na ako sa may daungan. Sila Otol andito na. Salamat, nakadami tayo. May mga first class isda tayo. At limang kulambutan na naman. So yun, abangan sa bahay. Tapos kiloin natin kung ilang kilo yung nahuli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. So bale yung dilis natin, inuna ko na iuwi kanina. Nilagay ko na sa styro. Nilagyan ko na ng yelo. Salamat, nakalimang kulambutan naman tayo. At yung isda natin, madami-dami na yung isda natin. At malalaki. May mamsa tayo. Buti maamo ito. Salamat, nahuli natin. Kamunti ka na yung parang ito mabitawan ko. Yan, 2.5 oh.
Yan, ayan yung class natin, 4.5. 240 yung kilo na ito. Kwarta. At ito, bibenta natin itong ilak. Tsaka, yan. Isa lang yung presyo niyan. 2 kilo rin. Ayan. Bali, 180 naman dito. At yung kulambutan natin na sobrang mura. Ayos lang kahit mura. Ang importante, may huli tayo. 4.5. 4.1. Yan, mayroon tayong 8.6 sa kulambutan natin. Yan. At yung batog, ipang-uulam na lang natin to. Ayan yung pangulam natin. Yan, 1.2. Ayos na. Malaking blessing na rin to. Nakadami rin tayo. So yan, tatala natin kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, 2,362. Ayan, thank you Lord. So bali yung kulambutan natin na 8.6. Ayan, pagdating doon sa buyer natin, 8.8 na. At ito na yung mga kilo niya. Oh. Yung dalawang piraso natin na 2.3, ayan, 90 lang yung kilo niya. Ayan. At yung tatlo naman, 6.5 kilos. 110 naman yung kilo. Ayan, kaya nabayaran ng 922. Ayan, 8.8 na. Tumubo pa ng 2 gramo. Ayan. At ito naman yung sa class natin. Ayan, 4.5 kilos, 1,080 naman yung bayad niya. At yung sa danoy naman natin, ayan, 180 yung kilo, 360. Ayan, kaya umabot ng, ayan, i-plus natin yan. Ito, i-plus na lang natin dito. Ayan. Ito yung bayad sa isda natin, 1,440. Yung sa kulambutan naman ito. Ayan, umabot ng 2,362. Ayan. Ito yung timbang ng isda natin kasama yung pangulam. Ayan. At yung sa kulambutan naman natin na 8.8 kilos. Ayan. Bale yung kabuang huli natin. Ayan. 16.5 kilos. Salamat. Salamat sa mahal na Panginoon. Nakadilihensya rin tayo. So yun, shoutout na po tayo.
So yun, magandang tanghali mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan. Unang-una po, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat-lahat. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Unang-una po, shoutout po kay Sir Efren. Ayan, shoutout po sa iyo Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po. Salamat po, sir. Ayan. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Ayan. Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jose Rodan Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jihon Dani. Oliver Andy from Davao City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Efren Pilias from KSA. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad yun. Shoutout kay Alexander Pesquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Serious Guy Candido. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Marvin Montoya from Calapan City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Warren Malgapo yun at sa Newborn Spiro ng Calatagan, Batangas. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Nuno Francisco from San Jose, Romblon. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Marvin Dibara from Capul, Northern Samar. Ayan, shoutout po sa mga taga Capul. Shoutout sa Talibog family yan from Virac, Catanduanes. Yan, shoutout po. Shoutout sa Delatore family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel, Manila. Ayan, shoutout po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Yan, shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Bong Disulok, LB Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, PB Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disulok family dyan sa may Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Danilo Herno. Ayan, shoutout po. Shoutout kay LB Anti-Vlogs Adventure. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Loreto Todio. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre, shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel. At pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shoutout po. At sa buong family nyo. Ayan, shoutout po. At kay Otol Rapi is for fishing. Yun, shoutout kay John TV Vlog, Mr. TV Vlog. Ayan, shoutout sa magkapatid. Shoutout kay Berespiro, Kapinas Official Father and Son Fishing TV.
Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Johnny Fishing TV, Re Angler Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure yan, Konya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, MG Eric Adventure, Ka-Fishing, Sagay Adventure, Batang Samar. Ayan, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nais magpa-shoutout, ayan, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode. Ayun, may shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.